Bago kami magkain ng picture muna sila. Sana all.
<laughs> Grabe handa, oh.
Kami muna, wait lang.
Oh, sige, kayo na.
Grabe.
Picture niyo muna kasi
Kaya hirap na hirap pag ano, kakain na na. 20 minutes na yung ganyan. Oh, sige.
Maniwala kay Sender sa totoo. Kasi pala yung birthday ko pero wala mga trabaho nanay tatay ko ng mga panahon na yon kaya hindi talaga ako nakakakain ng ganyan.
Hindi ka pangit ko eh. Wala na yan, papangit ko eh.
Ba yan?
30 minutes na, guys.
Sanay na eh.
Ano na? O, ano, sige.
Hindi ba yan naman ako eh.
1, 2, 3, go. Teka, wait lang ha.
Yun.
Okay, 1, 2, 3.
Ito, pang 30 minutes na, di pa rin nakain, sila pa rin nagpipicture.
No.
Kasi ko rin, kunyari pipicture ako.
Oh, sige. Lang, hindi pa ako, sir. Okay na, guys.
Bisa ba ko hangin?
Wait lang.
Baka may malik. Huwag mo na galawin yung malaglag cellphone ko.
Babag mo na kayo, no?
Saan? Ayan!
Yeah!
Hindi mo na.
Time update, guys. 40 minutes na. Gutom na ako. Lamig na. Baho na.
Yon!
1, 2, 3, go.
Happy birthday to you.
Birthday to you!
Happy birthday to you.
Bida-bida.
Para yun sana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Magpi 50 minutes na, guys. Gutom na ako. So yung guys, magkakantahan na kami sa wakas. May bibitaw ko na yung mga hidden talent ko.
Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday!
Inuuna mo pa yan. Nag-wish ako.
Happy birthday!
Vlogger nga, vlogger.
<laughs> Ganyan ang boy vlogger.
Ko po, hindi naman birthday na boy mo, makikiblow din.
Eh ano siya, parang makikiano tayo.
Ano?
Game na, game na.
Okay.
Kala ko kainan na kasi nag-blow na yung candle.
Okay, pabidyo ako. Pabidyo, pabidyo.
Hindi, dito ulit si, ano, si Cha.
Ano sa akin ka magpapabidyo?
Ah, kakanta ulit.
Dito ka, dito ka.
Siya ka na, ako na bibidyohan.
Ayan.
Oh.
Hindi, kasama nga sa nakanta eh.
Para matapos na, napakatagal. 60 minutes na kami dito.
Okay, buka nila ka.
Yung mabublow na ako.
Hindi, parang mag-ano, kakanta-kanta muna. Habang
Sige, go.
Hindi, ganito na lang. Ang bagsak nila. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Game.
Tapos, alawin mo, ihip mo.
Ganon daw gagawin namin.
Hindi, parang mag-wish ka, tapos tagal mo.
<laughs>
Tapos ako na mag-iihip. Tagal mo kasi mag-wish.
Ah, okay.
Game. 1, 2, 3.
Guys, kung ano mapapanood na scripted to.
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Wish!
Wish, wish, wish!
Tingin ako.
Tagal mo mag-wish eh. Dahil mong wini-wish, wala naman natutupad doon. Ako na nga yan. Mag-wish ka lang dahil pang arte. Inuna mo pa yung mag-wish kaysa kainin yung cake. Acting 6 over Hindi pasado.
Okay, cut. Yes, bubuksan na yung spaghetti, guys. Wow. Grabe, hotdog, guys. Favorite namin ni Kuya Dogs. Bubuksan na yung pansit na ano, malanta.
Puro yabang lang.
Meron ditong chippy-chippy and
Yan, guys. Wow. Dapat pala, guys, nakiblow na rin ako para sa birthday ko, meron no, may pa-post. So, guys, mukbang na kami. Ingay kumain ni Kuya Dogs.
Asmer, ano yung Asmer?
I-rate ko ang kanilang handa.
next, gaya-gaya. Next naman itong barbecue ni Aling Regina.
Barbecue.
Ay, gaya-gaya, barbecue din. 9 over 10, kahit walang sauce, masarap.
Lasang mayaman, expensive. Kaya 10 over 10.
Gaya-gaya. Nag-rate ako, rate din siya.
Lasang flowers. Lumpia ng Amber, baka naman. Masarap na agad. 10 over 10.
Guys, ito pala kinakain namin, sikat na kainan. Pero syempre, hindi ako magpaparinig. Kailangan maging honest ako kung masarap o hindi. Pero masasabi ko, masarap talaga siya.
Spaghetti ng Amber. Sarap. Sarap. Pansit na maputla ng Amber.
Next is spaghetti kulay orange naman.
Sarap. Kanin na 100 pesos per cup. Lasang pandan tapos bagong saing. Hindi sa bahaw. 10 over 10. Eto guys, tatry ko yung spaghetti ulamin.
So overall, lahat ng nakain ko dito, masarap. Kasi una-una,
Grabe guys, pati spaghetti pwede uulam. Try nyo.